Modus ngayon sa Divisoria, sa mga nagtitinda ng prutas ha. Hindi ko nilalahat yung na-experience namin nung pumunta kami ng Friday. Mukhang naloko kami. Naloko nga kami. <laughs> Napag-isip-isip ko, naloko kami. Kasi meron ako ng proof ng video ko. So kasi etong ubas na to, sabi niya nakalagay doon is blueberry daw ito na local. So, ayun na nga, nakita namin siya na nagtitinda sa kariton. So, tinanong namin siya kung magkano yung per kilo. So, may video ako dyan na proof niya na sinabi niya na 200 ang kilo nito. So, ang ano pala, 800 pala ang kilo niya. So, akala namin, tumawad pa yung kaibigan ko, pwede bang ano na lang, 150? Tapos, umoo siya nung sinabi niyang 150. So, nung nilalagay na ni kuya sa plastic, yung eto na ubas, so, madami. So, kinikilo niya na yung 1 kilo, no? So, sabi ko, ako din, isang kilo din ako. Tapos, yung kaibigan ko, tatlo nga kami. So, lahat kami nag 1 kilo na binibigay na sa amin yung nasa plastic. Tapos, nung nagbayad na kami, hindi 150, 800 daw ang kilo. Ay, di nagulat kami <laughs> ganun. Ha? 800 ang kilo niyan? Di ba ang sabi mo, 200, kaya nga tumawad kami na umuha ka ng 150, kaya kami kumuha. Sabi ko, oo kuya, ang sabi mo 200 per kilo siya, which is, ipiplay ko sa inyo yung video ha.
Ayan o, blueberry Japan original.
80 kilo.
80 kilo.
Hindi ba?
Ito ma'am, 21 port yung may mga tama.
Sarap.
Dito po sa imported, 200 per kilo ma'am. Kaya nga mura ma'am, ito siya mura.
Di ba 150 kilo?
Ah, okay.
Mura na yan ma'am, sa mall 401 port eh. Walang murang blueberry, alam naman ni madam.
Ah, ano?
Parang 200 lang.
Blueberry, ayun.
Parang ubas.
O di ba? Lumabas sa bunganga niya na 200 per kilo. O tapos ngayon, modus sigalan nila yon. Tapos yung signboard niya, binaliktad niya. Ma'am, eto mo, oh, eto yung per kilo niya. Ang nakalagay kasi, yung 200 niya malaki. Tapos yung 1/4 niya nasulat, super liit lang na hindi mo talaga mapapansin. Tapos yung nasa baba niya, yun yung nakalagay na 800. Yun yung sabi niyang price daw. Sabi niya, ma'am, lulukuhin ko ba ma'am? Ikayayaman ko ba yan? Ganyan. Tapos ano pa nga siya, sabi niya, 1 year warranty. Ba, ano, mga kung ano-ano yung sinasabi niya, ganun. Tapos yung inaway niya pa yung kaibigan ko na ganyan-ganyan. Eh ako, tsaka yung kaibigan ko, binigay na lang namin yung 150 para matapos na yung usapan nila. Eh yung kaibigan ko nga, nakipagmatigasan talaga siya na hindi, pinaglaban niya na talaga ano, kaya binalik naman sa kanya yung pera. Sabi niya, ibabalik ko yung pera mo, ganyan-ganyan. Hindi ko nga lang nabidyohan yung argument nila. Pero ayun, be aware kayo sa mga ganun. Talagang i-make sure nyo na yung price niya. Hindi ko nga lang tinignan yung video ko na sinabi niya yun kasi parang nabigla na lang din ako nung nag-argue na sila. Yun siguro yung strategy nila na para makabenta kapag wala ka ng choice na ibalik. Kasi sabi niya, ma'am, kasi din madudurog na yung ano ko, yung paninda ko. Na parang kumbaga nagulo na yung paninda niya, ibabalik ko pa ba? Ganun, parang ganun yung gusto niyang ano, yung parang wala ka ng choice, kailangan mo talaga siyang bilhin. Sabi ko, kaya ginawa namin, hindi kuya, 1/4 na lang. So binigyan ko lang siya ng 150, tapos yung kaibigan ko 150 din. So ayun na nga, tapos nakikipag-away pa siya doon sa kaibigan ko kasi nga kinuha yung kaibigan ko talagang ano, kinuha niya yung bayad niya, hindi niya talaga kinuha yung grapes. Well, ito siya, oh, ito nabayaran ko 150. Ganito lang pala siya kakonti. Kasi nung pinapakita niya ng una, super dami, puno to na 1 kilo. Kasi singilin kami ng 800.